Ayan mga kabarangay, napakasarap ng recipe na ito. So ayan, meron tayong uh, kambing, balat ng kambing mga idol. Ayan, siyempre palambutin natin. At meron din tayong balat ng baka, pagsamahin na natin. Ayan, nilagyan natin ng uh, buong paminta, konting asin, siyempre laurel, at palambutin lang natin. Pero yung balat ng baka medyo malambot na yan, so isama lang natin sa pagpapalambot para siguradong malambot na malambot siya. Ayan. So ayan, habang pinapalambot natin yung balat ng kambing at balat ng baka, so mag-prepare tayo ng luya. Ayan, pang palasa niya. Sibuyas, ayan. At i-prepare na natin ang kanyang tayong sibuyas, luya, spring onion, at ang ating siling sigang, at ang ating siling labuyo mga idol. At syempre ang ating kalamansi juice, huwag natin kalimutan dahil yan po yung nagpapabango, nagpapalasa, nagpapasarap ng ating kilawing balat ng kambing na may kasamang balat ng baka mga idol. Ayan, napakasarap ng ganitong recipe. Pinaghalong balat ng kambing at balat ng baka. Ayan. So ayan, pagkalipas nga ng mga kulang-kulang uh, isang oras, pagpapalambot ng balat ng kambing, siguro mga forty minutes natin pinakulo. So ayan, malambot na at siyempre hanguin na natin at para hiwain natin na medyo maliliit. Ayan, depende po sa inyo kung gaano kaliliit at kalalaki ang inyong pagkahiwa ng balat ng kambing. Ayan. At syempre yung balat ng baka mga idol, hiwain na rin natin. Medyo mahirap siya hiwain kasi medyo malagkit siya dahil malambot na malambot na. Pero mamaya pagka yan ay tinimplahan natin ay mawawala po ang kanyang lagkit. Ayan mga idol, ganun lang talaga syempre kung gusto mo kumain na masarap, magtiyaga ka. Ayan. So ayan, pinaghalo na yung balat ng kambing at balat, balat ng baka. So ayan, tinimplahan na po natin yung ating ginayat na luya. At syempre yung spring onion, siling labuyo, siling panigang, at syempre mas masarap kung maraming sibuyas. Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Naway mag three hundred K na po tayo bukas. Ayan, shout out at pakishare na rin ang ating video mga idol. At syempre paki-like na rin para po mag three hundred K na po ang ating uh, page mga idol. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre yung suka, ayan, naglagay tayo rito ng suka siguro mga at least siguro mga one fourth cup. Syempre depende po sa dami ng ating uh, kilawin. Ayan, bitchin mga idol, nag-additional tayo ng konti. So ayan, nagdagdag pa tayo ng konti sibuyas. At syempre mga idol, yung paminta, huwag natin kalimutan. Isa rin yan sa nagpapasarap, nagpapalasa ng ating kilawin. So, So ayan, nag-additional tayo ng konting suka. At syempre konting uh, seasoning, pampalasa, pampabango. Ganyan lang kadali, kasarap magluto at gumawa ng kilawing balat ng kambing na may kasamang balat ng baka mga idol. Napakasarap nitong ulam pulutan. Ayan, the best to pulutan sa mga handaan. Ayan, ganito lang po ang sistema, diskarte ng ating mga kilawin. Ayan. Ayan, at kailangan lang natin halu-haluin hanggang sa mag-combine po ang kanyang mga lasa. So ayan na nga, tapos na nga natin timpla ng ating kilawing kambing, kilawing balat ng kambing, may kasamang balat ng baka mga idol. Ayan naman talaga napakasarap. Ayan, at pwede na po tayong kumain at higit sa lahat tumagay. Ayan, at shout out po sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa aking mga followers ng mga O F W. Ayan mga idol. At syempre, meron po tayong product sa may mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong mga idol. Order na po para makasali po kayo sa ating parapol. Malay po, mananalo po tayo ng one thousand pesos at syempre mayroon pa tayong masarap na bagnet bagoong. Ayan, ilagay po, ilagay po natin yung link mamaya sa Shopee at Lazada. Nasa comment section po at pwede po tayo rong umorder. Ayan.